Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Shie Vlog S N P. For today's video guys, ayan, kakain tayo ng ayan, ice cream. Ayan, magmumukbang si Shie Vlog ng ice cream. Ayan, maubos ko kaya to? So ayan guys, kakain tayo ng ice cream. Stay tuned guys! Kunti lang guys, baka maparami, bawal. Mm. Hindi siya gaanong matamis. Sarap. Mm. Mm. Sarap guys.
Meron siya guys kasoy. Yun ang pampasarap dito guys. Meron siyang kasoy. Mm. Sarap. Mamaya guys magluluto na ako. So kumain muna ako ng ice cream kasi mainit guys ng panahon. Sobra. Mm. Mm. Hindi siya gaanong matamis. Mm. Mm. Marami siya guys kasoy. Mm. Parang gusto ko pa guys. Mm. Ayan. Nabitin guys. O, diba? Bitin. Mm.
Ayan, shout out sa Team Lawin, Team Jin, Team Matols, at Team Rockstar. Ayan, thank you so much sa mga founder sa pagbibigay nyo guys sa mga collab sa akin. Thank you so much, founder and admin. Ayan, thank you, thank you. Shit O F W W Vlog in Taiwan, shout out. Hmm. Jennifer Alicando, shout out. Princess in Hong Kong, shout out. Hong Nigping, shout out. Ayan. At Mary Butol, ayan. Shout out sa Team Matols. Ang init kasi guys. Kaya naisipan kong bumiling ice cream. Sabi ko, parang hindi gaanong matamis guys yung ano, yung uh, Avocado Dream. Bestseller nila guys sa Selecta. Ayan siya guys, oh. Ayan. Ayan. So, tinry ko guys, hindi talaga siya mata hindi talaga siya matamis. Hindi gaanong matamis tulad ng mga chocolate. Ganun. So, ayan guys, may bagong update si YouTube. Uh, umpisa guys, May eleven, May twenty-five guys. Ano, mas maganda guys sa mga monetize na kasi si YouTube na guys yung mag hahanap ng ads para sa atin. Kasi yung iba guys, ini-skip kagad yung, yung ads pag hindi nagustuhan yung video. So, si YouTube na guys yung mismong maglalagay ng ads. So, mas maganda yan guys sa mga bagong monetize. Ayan.
Kaya, ay sa bagong monetize. Sa mga monetize guys, so kailangan mag-upload tayo ng mag-upload. May twenty-five yung start ni YouTube. Yan. So, ito try natin guys. Kaya sa mga monetize na dyan, upload lang kayo guys ng upload. At ito try natin guys, yung offer ni YouTube na ganun. Yan. Tama na guys, baka tumaas yung sugar ko. Ang sarap guys, hindi gaanong matamis, try nyo. Ayan. Matamis, matamis, hindi gaanong matamis guys. So, anong araw ba ngayon guys? Today is April two. So, gumawa ako guys ng premiere ng Friday. Kasi naka-skid ako guys ng collabs ng Premier Matots. So, ayan, thank you so much. Uh, Mary Butol sa pagpa-collabs sa akin. So, ayan, naisipan ko guys. Wala ako guys maisip na content. So, nung pumunta ako guys ng Walter, nakita ko guys itong avocado Selecta. Sabi ko, hindi gaanong matamis. So, ito na lang yung aking i-content para sa premiere ko sa Friday. So, ayun guys. Premiere ko sa Friday to guys. So, hanggang dito na lang guys yung aking vlog for today. See you my next vlog. And uh, keep safe everyone. Ayan. Bye-bye. God bless. Bye.